Ngayon pala, ililinisan natin yung M A F sensor nitong ating Innova. Ito yung M A F sensor niya. Nandito sa housing ng air filter. Kasi twenty-seven thousand five hundred kilometer na tong unit ko. Then magti three years na rin, hindi pa nalilinis yung M A F sensor niya. Para preventive maintenance na rin natin. So una munang gagawin natin ay tatanggalin natin yung negative terminal ng battery. Negative terminal ng battery. So ito, itong battery niya ay mayroong twelve millimeter na bolt. Tatanggalin natin yan. Yan, kailangan natin tanggalin tong terminal para iwas na rin tayo sa mga short circuit. Para hindi, hindi siya mag-check engine. Okay. Tanggal na natin. Ayan, dito yan. Susunod naman natin tatanggalin ay itong kanyang dalawang tornilyo rito. Ito. Ito, ito hugutin na rin natin to. Kanyang connector. Paano ba ito hugutin? Dalawa yata ang kamay kailangan dito. Hirap. Ngayon ko lang kasi magta-try maghugot nito eh. Tatanggalin ko muna para makita natin yung kanya. Tanggalin ko muna tong tornilyo niya. Then, uga-ugain lang natin. Dahan-dahan. Yun. So, yan ang kanyang M A F sensor. Meron siyang parang diode dito. Yan.
So sprayan natin to. So ito pala, meron siyang iaangat dito para matanggal. Pupus. Ito, pupus natin. Push mo to. Kaya natin ng flat screw para maiangat to. Ayan, flat screw. Iangat natin to. Ayan. Tsaka hilahin yun. Natanggalan natin. So ito yung kanyang M A F sensor. Sa tingin ko di pa naman siya marumi. Ayan. Di pa naman siya ganun karumi. Tingnan natin mabuti. Ayan. So sprayan natin siya ng ito, umorder tayo ng ito, pang spray, pang clean natin. Throttle body at mass play, mass airflow cleaner. Ayan. Sprayan lang natin siya. So ito siguro yung sensor na yung maliit na yan. Slide lang natin siya, sprayan para matanggal lang yung mga dumi-dumi pa niya. Huwag nating tutukan mabuti to. Hmm. Ito, spray na rin natin to. Ayan. Okay na. Hindi pa naman siya ganun karumi. Punasan lang natin ng tayo natin pat matuyo. Ng thirty minutes patuyuin natin. Huwag natin siyang kukunin ng compressor. Tuyuin lang muna natin siya.
Okay. Mga thirty minutes. Tatakpan natin habang hinihintay natin matuyo yung sensor para hindi pasukan ng mga dumi. Okay, after thirty minutes, ibabalik na natin yung sensor. Install na uli natin. Ayan. Ayan, so may arrow siya rito. Yan, arrow niya papunta ron. May arrow din siya rito sa hose. Ayan. So tuyo na siya. Ayan. Babalik natin yung dalawang screw. Kailangan lapat na lapat siya. Tapos balik natin yung connector. Ayan, okay na. Balik natin yung terminal ng battery. Kailangan mahigpit na mahigpit siya. Ayan. Okay na. Ang odo niya ay twenty-seven five five nine. Start na natin.
O, yun. Wala siyang check engine. Goods na yung paglilinis natin ng ating M A F sensor. Okay, salamat. Sana nakatulong.